Hello po muli mga katambay, nagbabalik po muli ang inyong katambay, si Kamanong po, para po magkomento po sa inyong muli dito po sa Tambayang Makabayan, komento po na inyong lingkod. Ah, ito po mga katambay, <laughs> komentuhan po natin ang ah, dati pong ah, hinawakan ng ating Vice President, siyempre, ang ah, DepEd. Siya po ay naging secretary po doon, di po ba mga katambay? At yun po ay hinawakan niya ng dalawang taon mga katambay. Kulang dalawang taon po. At yun po ay napakagandang record po ng, uh, ng hawakan ng Vice President Sara Duterte. Sa unang pagkakataon po, halos sa kasaysayan po ng DepEd ay uh, naging uh, top one po. Laging nangunguna po ang ahensya ng DepEd sa loob ng dalawang taon. Laging number one po sa sinasabing approval at trust rating sa buong ahensya po ng gobyerno, ang DepEd mga katambay, nung hinawakan po ng Vice President Sara Duterte nung siya po ay maging secretary po doon. Pero ngayon po mga katambay, nakapagtataka, kailan lang po nagbitiw ang uh, ating Vice President Sara Duterte sa pagiging secretary ng DepEd dahil sa mga anomalya na natuklasan niya at talagang hindi niya na kaya sikmurain ang mga ginagawa po ng dalawang tao di umano na humahawak po sa pondo ng bayan. Yung pinangalanan niya, di po ba? Nagbigay siya ng pangalan, ang speaker at ang Zaldy Co. Kaya po siya, you know, napilitan ng magbitaw. Dahil unang-una, ah, talagang ah, pinupolitika po siya at meron pang kasamang demolition job para sa kanya mga katambay. Kung ano-ano po ang uh, ginawa po sa kanya sa DepEd mga katambay. Kung ano-anong bintang. Pero ngayon, ito po, nakaka, nakaka-amaze lang po. Kumpara mo sa isang vice president na napakagaling hawakan ng <laughs> Department ng uh, Education, ang ating DepEd. Ito po, naglabas po ng survey po ang uh, Publicus Asia mga katambay. Ito pong uh, third quarter po. Nagpa- naglabas po sila. At uh, ito po yung approval and trust rating po ng top ten uh, government agencies po, agencies sa ating bansa. Uh, ito po, yung dati pong number one mga katambay, yung dating nangunguna ng halos dalawang taon sa panunungkulan po ng ating Vice President Sara Duterte, yung kanya pong uh, approval at trust rating dito ay lagi pong nangunguna. Pero ngayon po, nakapagtataka po, yung approval po ng DepEd ay kakule-kulet kulelat mga katambay. Pang-sampo sa sampung ahensya ng gobyerno, pang-sampu po yung approval niya ng DepEd.
At yung nakuha naman po niya na trust rating o yung trust, eh pang-anim po mga katambay. Pang-anim. Yung dating nangunguna, lagi nangunguna. Ito po mga katambay, oh, yung nilabas po ng Publicus sa Asia. Pansampu po yung approval at yung uh, trust rating niya ay pang-anim. Mga katambay, is amazing, di ba? Nakita niyo po, wala pong batikos dyan. Lalo ang Makabayan Bloc. Lalo ang media. Ang mainstream media, hindi po pinag-uusapan masyado yan, mga katambay. Lalo-lalo po Makabayan Bloc na talagang tinitira po ang uh, Vice President, di ba? Sinasabi po na ang Vice President ay hindi isang guro, isang abogado. Samantalang yung pumalit, eh abogado rin. Galing sa Senado. Si Sonny Angara, mga katambay, dating senador o Senador Sonny Angara. Ngayon po ay DepEd Secretary. Wala pong yaw-yaw dyan. Walang batikos ang mainstream media. At lalong walang batikos ang Makabayan Bloc. Dito po sa bagong secretary po ng DepEd, mga katambay, hindi po ba kayo nagtataka? Tanging Duterte lang po ang pinoproblema po ng mainstream media saka ng Makabayan Bloc at yung mga sinasabing mga alipores o yung nababayaran para po uh, bigyan ng maraming kritiko. Nagiging kritiko na sila ng Vice President Sara Duterte dahil bayaran sila, di umano. Nakita niyo po. Ito po, oh, pang-sampu ka. Yung dating number one, naging pang-sampu yung approve mo, yung approval mo. Nangunguna ka dalawang taon halos. Nung hawakan po ng isa ring abogado, nagalit ang mga Makabayan Bloc, di umano, na abogado raw at hindi teacher ang Vice President. Eh, abogado rin ang humawak. Yung naging number one, ngayon ay pang-sampu na sa approval at naungusan ka pa. Ang nangunguna po yung Technical uh, Education and yung uh, Skills po, Development Authority. Tapos eh, tinalo ka pa ng Armed Forces of the Philippines, Department of uh, uh, Science and Technology. Biruin mo po <laughs> yun. Mga tumalo sa'yo. At the Department of Social Welfare and Development, uh, Commission of Health o Edu- uh, Higher Education, Commission on Higher Education, Department of Health. Biruin mo yun. Uh, Department of Tourism. Tinalo ka pa ng <laughs> Department of Tourism, mga katambay. At itong uh, Civil uh, Service Commission, tinalo ka pa rin. Pang-sampu ka. At yung sa approval naman po, sa trust rating naman po, sa approval, pang-sampu ka. Tapos yung trust rating mo, pang-anim ka. Tinalo ka rin, tinalo, nangunguna naman itong tech, uh, techni, uh, Technical Education and uh, Skill Development Authority, Armed Forces of the Philippines. Biruin mo po yun. Tapos eh, Bangko Sentral ng Pilipinas, Oh, ah, ito, yung Commission on Higher Education. Tapos eh, Department of Science and Technology. Tapos pang-anim ka. Itong uh, Department of Education, mga katambay. Samantalang itong mga survey na ito eh, ito po hindi po nababayaran ito, di umano. Di ba? Pero hindi mo napanatili yung pagiging numero uno. Bakit kaya? Ano po nangyari sa bagong palit na secretary, mga katambay? Ikumpara mo po doon sa dating secretary na vice president. Di ba ba? Dalawang taon nangunguna, mga katambay. Tapos, apakarami pang batikos ito. Ang dami pang kritiko. Nangunguna na yung agency mo, yung DepEd, sa buong ahensya ng gobyerno. Tinalo mo na lahat, pati ang uh, opisina ng presidente, ikaw pa rin ang nangunguna noong mga panahon na siya ay nasa DepEd. Pero lahat ng, ng, uh, ng batiko sa'yo pa rin. Ikaw pa rin yung hindi magaling. Ikaw pa rin yung uh, napakarami mong maraming binabato sa'yo na anomalya noong mga panahon na si Vice President ang may hawak dyan. Pero ito, yung halos sa uh, bumagsak ng napakalaking uh, numero, yung nangunguna ay naging pang-sampo ang approval at yung trust ay naging pang-anim. Wala man lang tayo naririnig na ni isang batikos o question dito sa bagong uh, namumuno ng DepEd. Hindi po ba kayo nagtataka, mga katambay? Di po ba? Talagang, uh, talagang uh, scripted lahat, mga katambay. Komento ni Kamanong, scripted ang ginagawa nila dahil nga napakagaling mamuno ng isang Duterte sa Pilipinas, sa ating bansa. Di ba? Na ayaw na ayaw na nila na ito'y makabalik, lalo sa pinakatap, maging presidente ng bansa. Kasi mahihirapan sila eh. Yung mga pinagagawa nila ngayon, lalo sa institusyon ng Kamara at Senado, at yung ginagawa po ng Kamara na natuklasan po ng ating Vice President, yung mga sinasabing extra, extraordinary na bilyong-bilyong uh, pinapatong nila o dinadagdag nila, never nilang magawa yan sa isang Duterte dahil hindi po nila nagawa yan. Never nilang nagawa yan noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Yung mga ganyan natutuklasan natin, na, na natuklasan ng Vice President, na ang DepEd mismo ay nagagamit para lagyan di umano ng napakalaking korupsyon. Never nila nagawa yan kay dating Pangulong Duterte. Tinututukan kasi ni Pangulong Duterte ang budget. At talaga hands-on siya kung saan dadalhin ang pera ng bansa, pera ng taxpayer. Alam niya kung saan niya ilalagay ang nilalagay na proyekto at tinututukan niya yung proyekto. Di po ba? Kaya nga napakarami niya nagawa. Napakaraming nagawa ang proyekto ng dating Pangulong Duterte. Di ba? Isang damukal. Pero ngayon, Nauubos ang pera natin, dalawang taon na. Napakalalaking pera ang nalulustay pero walang nagagawa yata. Di ba? Katulad po nito, DepEd. Wala tayong naririnig. Nananahimik silang lahat, mga katambay. Tahimik na tahimik si convicted France Castro ng child abuse. Si Brosas. Lalo si, si, si Raul, Raul Manuel. Mga katambay, mga tahimik sa issue katulad nito. You know, bumabagsak ang performance ng DepEd. You know, isa ring abogado na yan ang panira nila, yan ang ginagawa nila issue sa <laughs> Vice President na hindi siya nararapat, you know, at hindi siya bagay maging uh, secretary ng DepEd dahil siya ay isang abogado kuno. Samantalang ang pumalit ay isa ring abogado ngayon. Samantalang ang Vice President, pag-upong pag-upo pa lang bilang secretary ng DepEd, ang laki na ng pagbabago ng DepEd. Kaya nga nakikita ng mga Pilipino yung pagkakaiba. Di po ba? Ang laki na improvement. Kaya nga lang, pinupolitika siya. Sobrang pamumulitika sa kanya ng bagong Pilipinas, mga katambay. Lalong-lalo na yung tinatawag ni Vice President Sara Duterte, yung tambaluslos, di ba? Yung tambaluslos na sinasabi ni Sara Duterte. Yun daw ang may hawak. Dalawang tao lang daw ang may hawak ng pera. Si Zaldy Co at ang tambaluslos daw po, sabi ng Vice President. Kaya talagang uh, dito po sa Bagong Pilipinas, alam na alam na po natin kung sino lang talaga ang kanilang pinupolitika. Dahil uh, ito pong, ito pong grupo na ito, katulad nito, ang laki ng diferensya, di ba? Nung uh, secretary po ang Vice President ng DepEd, ang daming batikos. Ngayon po, nung biglang napalitan ng isang Sonny Angara ang uh, DepEd, wala na tayong narinig na batikos. Wala nang question ng media. Wala nang question ng social media. Pati social media, wala na rin question sa DepEd. Lalo-lalo ang grupo ng Makabayan Bloc. Walang, walang, walang nakikita. Walang nakikitang problema na sa DepEd, mga katambay. <laughs> Kaya, samantalahin nyo. Samantalahin nyo habang kayo ay nasa pwesto. Pag naupo ang agila at nakabalik sa Malacanang ang isang Duterte, malaking problema na naman at sakit ng ulo aabutin nyo. Lalong-lalo na Yung mga yung mga nakita ng Vice President Sara Duterte at yung mga tao na kanyang mga nakita at meron siyang pruweba, may hawak siyang mga ebidensya. Ngayon kasi, mahirap para sa kanya dahil wala, walang kumakampi sa mga Duterte ngayon halos. Iilan-ilan na lang po. Di ba? Halos na nakuha na po lahat ngayon ng bagong Pilipinas. Pati yata ang media, pati yata ang uh, sinasabing uh, puwersa ng ating kapulisan, puwersa ng ating kasundaluhan, pati kaya, di umano, pati ang justice system natin, ay nakukuha na rin kaya nila. Nagtatanong na si Kamanong. Di ba? Kasi parang walang umiiral din sa atin na parehas na hustisya, eh, di ba? Hindi, hindi po nakikita ng mga kababayan natin nagiging parehas. At saka, nako, ang laki ng problema ng bansa din natin, di ba? Napag-uusapan lang natin, ang laki ng droga, korupsyon, krimen, kahirapan. Ang cost of living napakataas. Nakakalungkot lang. Kaya nga, nakakaano rin eh. Lagi pinaalala ng ating Vice President Sara Duterte na tutukan po sana din, di ba? Yung uh, talagang totoong problema ng Pilipino. Yung totoo. Kahirapan, kawalan ng hanap buhay, di ba? Pero nakatutok tayo eh. Iba tinututukan natin. Dalawang taon na tayong namumulitika ang bagong Pilipinas. Puro politika. Wala kang makikita sa mainstream media. Puro politika. Puro pamumulitika sa mga Duterte. At mga nakapaligid sa Duterte. Di ba? Buhay na buhay po. Ang uh, sinasabi po rin na institusyon ng Kamara, walang lubay nakakahiring, mga katambay. Kaya pag upo po at uh, sinasabi nga po natin, kinukumentohan natin, pag naupo ang isang Duterte sa Malacanang, malabo na nilang mga gawayan. Pati yung mga korupsyon na nakita ng Vice President, malabo na nilang magawa yan, mga katambay. Malabong malabo na yan. At baka dumami pa ang makasuhan dahil sa mga nakita ng Vice President Sara Duterte. <laughs> Lalong-lalo ang Makabayan Bloc, <laughs> mga katambay. Kaya maging uh, matalino na rin po tayo, mga, mga kababayan. Huwag na po tayo. I-abolish na po natin hanggat maaari ang mga party list. Hindi po nakakatulong sa bansa yan. You know, dagdag gastos pa ng taxpayer yan, mga party list. Di ba? Eh kung yung mga congressman nga, mga representative, isang damukal na. Na wala naman tayo nakikita nga ginagawang magaganda sa ating bayan. Di ba? Sobra-sobra na.
Sobra-sobra na namumulitika, dadagdagan mo pa na isang damukal ding party list. Kawawa ang ating bansa. Dumadami lang ang magnanakaw sa ating bansa, mga katambay. Dumadami lang ang mga magnanakaw. <laughs> Dahil di umano sa mga natutuklasan nga po ni Vice President, di ba mga katambay? Kaya dito po, sa nakikita po natin mga katambay, na nananahimik po sila sa kabila ng uh, ang survey po, yung dating uh, hirap na hirap po silang pabagsakin kahit ano gawin nila at siraan at kung ano-anong panira ang ginagawa nila sa Vice President Sara Duterte, nananatili pa rin siya. Siya pa rin ang pinakamagaling na humawak ng DepEd, mga katambay, ng DepEd, siya pa rin. Mahirap buwagin at burahin. Biro mo, pagtungtong na pagtungtong mo sa DepEd, number one agad. Di ba, yung agency mo? Samantalang ito, pagtungtong ng isa ring uh, abogado na senador, biglang number one, nadagdagan ng zero. Yung number one, dinagdagan ng zero, naging pang sampo. Tapos, yung trust rating mo, yung number one, naging pang-anim. Ang laki ng binaba, hindi ka man lang nagdaan sa number two, number three. Biglang number one yung approval mo, biglang naging number ten. Ganun ba kasama ang ginawa ng bagong pumalit kay Vice President Sara Duterte? Kay Vice President? Ganun kasama po ba ang pagpapatakbo ngayon? At biglang bagsak ang approval? Yung, yung number one naging number ten. Tapos yung, yung trust rating mo na number one naging number six. Di ba ba? Kaya gising na gising na po ang mga Pilipino kahit anong paninira, kahit anong sabihin, kung ano-anong tanim na gawa-gawang uh, paninira, gising na po mga Pilipino. Hindi po tangat bobo ang mga Pilipino. Nakikita po ng mga Pilipino, katulad ni Kamanong, kung sino talaga ang politikong nagtatrabaho sa ating bansa at hindi namumulitika at hindi kurap. Hindi kurap, mga katambay. Muli po si Katambay Manong, maraming maraming salamat po. At lumalabas po ang katotohanan. Talagang uh, kahit ano gawin po nilang paninira, lalabas at lalabas ang katotohanan kung sino po ang tunay na makabayang politiko, mga katambay. At least, meron pa, meron pang natitira, makabayan, makapilipino, makamahirap, mga katambay. Muli po si Katambay Manong, maraming maraming salamat po sa nakagusto po ng ating maliit na channel, Tambayang Makabayan, sa YouTube at TikTok. At maraming maraming salamat din po sa mga nagla-like, share, and subscribe at sa mga nagko-comment. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa muli po mga katambay, ingatan nawa po tayong lahat. Paalam mo, paalam po muna muna. At sa uulitin muli mga katambay. Bye-bye!